Let's touch on that a little bit more. You said earlier na parang dati tinitingala mo lang yung Mang Inasal, tapos lagi kang kumakain doon. Anong feeling mo ngayon na you're part of the family at makikita mo na mukha mo sa mga Mang Inasal?
Oo nga eh. May isang nakita nga ako sa Twitter na may isang poster na hindi pa rin ako makapaniwala. Ako talaga, personally, super, super happy talaga ako to the core kapag nag-e-endorse ako ng brand na ginagamit ko or kinakain ko talaga.
Nakain niya.
Yeah.
And fun fact lang, every post-workout ko, <laughs> alam mo yung pag nagmamadali ka, tapos siningit mo lang yung workout mo, tapos after mo mag-workout, kailangan mong kumain, di ba?
Ginagamit niya yung pinagbabawal na technique.
Mang Inasal talaga, Mang Inasal talaga ino-order ko kasi grabe yung protein.
Oh, Maris, tatanong lang kita, on the spot lang kita.
Sarap.
Gaano karaming kanin na ang nakain sa isang sitting sa Mang Inasal? Yung totoo, yan, nung bata ka pa.
Nung bata pa ako, <laughs> nung bata pa ako, pamilya namin, happy ako pag kumakain kami sa Mang Inasal. Kasi nakakadalawa, tatlo.
Wow, mabait pa siya ng dalawa.
<laughs> Oo.
<laughs>
Ngayon, ano na, half na ng half.
Bahala, bawas na ng pabawas.
<laughs>
Alright. How about you, Anthony? What is Mang Inasal to you growing up? Kumbaga, sabi mo nga, protein, di ba?
Protein eh, di ba?
Parang easily dun ka makakuha ng protein.
Oo. Pagka, di ba, galing kang gym, pagka nag-iisip ka, huwag ka na mag-isip, mag-Mang Inasal ka na lang.
Yup.
Ayun na yun talaga eh.
Yun.
Tapos, ayun din, growing up, madalas din talaga kinakain ng family namin. Yung mga barkada ko, pagkatapos mag-basketball, di ba, Mang Inasal yung pupuntahan. Tapos may sabaw pa, di ba?
Totoo yun. Parang it's the perfect, ano, barkada after mag-workout, after mag-basketball, pag gutom na gutom ka, di ba, Mang Inasal.
Oo, oo, oo. Workout, basketball, protein. Tsaka nakakatatlong kanin ako. Tinitipid ko yung manok ko eh.
<laughs> Totoo.
Oo, eh.
Totoo.
Ano pa ako?
Parang yung subo mo, puro karne, tapos yung
Kaya pa, kaya pa umaprise nito. <laughs> Ay, sobrang hirap.
<laughs> Kaya pa, kaya pa. Alright, ikaw gaano karaming kanin na sa isang upuan?
Tatlo, siguro apat pag may chicken oil pa.
Oh, pag maganda-ganda yung laro ninyo, no? Mas chicken oil yan.
Oo, chicken oil eh. Madulas eh.
Eh, talagang ka-unli natin si Maton, si Maris, and si Anthony. Alright, let's talk about pork barbecue. Alright. Big fans ba talaga kayo ng pork barbecue?
Yes, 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 yes.
Sobra.
Actually, nung nagsushoot po kami ng TVC, usually, di ba, yung consumption, meron ka namang option na, di ba?
Ito,
Ako, kinain ko lahat.
Kinain niya talaga.
nilulunok niya eh.
<laughs>
Every bite, nilulunok niya lagi.
Kasi pag kinagat ko na, parang sayang.
Oo.
Kinakain ko talaga lahat. Nagugulat na lang sila, hindi ka pa busog? Hindi pa. Game, I can do this all day.
Nakailang take na, no? Eh, nilulunok pa rin niya, guys.
Oo.
<laughs> How about you, Anthony, with pork barbecue?
Ako, pag pork barbecue, hindi na ako nagkakanin, barbecue na lang.
Diretso na, no?
Oo, wala nang rice-rice pa.
Oo.
Oo, papak na yan.
Papak, no? Papak.
Todo mo
Oh, yan ang solid sa pork barbecue. And of course, with Mang Inasal, talagang ano na eh, no? Staple na din ngayon. Eh, ito yung pork barbecue, tikim tayo ng pork barbecue. Saka may mga combo na ngayon, may kasama ng pork barbecue.
Meron, meron, oo.
Alright, you talked about the photo shoot, you talked about yung process of being the newest endorsers. Let's, kwentuhan niyo naman kami. Kumusta yung photo shoot, yung video shoot that you made for Mang Inasal?
Ito, isa to sa pinaka napakagaan na team na naka-work ko. Masaya lang talaga.
Oo nga eh.
Kahit na yung ano, nung TVC. Kaya thank you po sa family ng Mang Inasal.
Maraming salamat ah.
Kasi, grabe, alam mo yung kapag ano, maging honest lang ako pag artista, as a celebrity, pag nagsushoot ka ng TVCs, ng ano, print ads, meron talagang intimidation, na parang nahihiya ka, nape-pressure ka na, oh my God, kinuha nila ako, ganyan.
Sobrang
Dito talaga, instant na warm welcome talaga yung binigay nila sa amin. Kaya naging magaan po yung mga shoot.
Sobra.
Yung first shoot natin, yung photo shoot, ang saya-saya nun.
Tawa lang silang tawa sa joke namin.
<laughs> Hindi ko alam kung totoong nakakatawa ba o dahil endorser niyo ba kami kaya tumatawa kayo.
Oo nga eh, oo. Siguro dahil endorse, kaya tumatawa to, <laughs> pero ayun, go with the flow sila eh, kaya masaya. Masaya sa trabaho.
Ikaw din, Anthony, nag-enjoy ka din sa...
Oo, nag-enjoy ako sobra. Kami ni Maris actually. Tapos nung nakita na namin yung sa posters, hindi ko nga alam kung nilabas na ba yun nung time na yun. <laughs> Pero nagulat kami, nakalabas na. Tuwan-tuwa talaga ako. Ibang klase.
Oh, and you really look good in green, ah, both of you.
Nakakita sarili mo na.
Di ba? Parang totoo ba to?
Oo.
Ako na, part na ako ng Mang Inasal, di ba?
Oo, may ganun pa rin siyang feeling na talaga ba yung mukha ko nasa Mang Inasal? Ganun.
Yeah, and you both look good in green, di ba? Do you agree? They both look good in green. Palakpakan naman natin again, Maris and Anthony.
Salamat po.
And palakpakan din natin yung buong Mang Inasal team for making or being hospitable dun sa pagpasok niyo dito sa family natin. Nakita-kita natin, okay, hashtag Mathon loves Mang Inasal. And I know the Mathon fans watching right now on our Mang Inasal Facebook and TikTok pages are feeling all kinds of joy. Kinikilig kayo, of course, na nandito na sila and finally na-reveal na natin ang bagong endorsers ng Mang Inasal Pork Barbecue. Actually, meron din tayong live Twitter party or X.
Oh, wow!
Hello sa mga nanonood.
Okay, live X.
Hello po sa mga
Yun!
Magandang umaga po sa inyo.
Mathon!
Hello sa mga
Oh.
At good morning po.
Maton.
Sana nandito kayo. <laughs>
Ano rin ang pakiramdam na kahit saan kayo pumunta, sumusunod yung supporters ninyo, kahit saan pa yan. Sigurado, tatakbo yan ng Mang Inasal since ngayon na na-reveal na natin, di ba?
Yun.
Alam ko mamaya yun yung lunch nyo. <laughs> Pero hindi.
Totoo.
Hanggang ngayon, kahit 2 months na ako sa industriya.
Wow!
<laughs>
Ha? Talaga ba? <laughs> Parang wala pa ako, nandito ka na.
<laughs>
Hindi, kahit ano, matagal na po ako sa industry, natutuwa pa rin ako sa grabeng suporta ng mga fans at supporters namin. Hanggang ngayon, lahat ng ginagawa namin, inaabangan nila. Never naman talaga mawawala yon. And never naman mawawala din sa akin na why I keep on going sa career ko. It's also for them.
Dumadami pa sila lalo, di ba?
Oh.
Yes.
Oh, lalo na after Miss Noreen, ano, dumami sila lalo. So,
Oh, by the way, so I covered the news sa TV5 sa Philip sa paano ko nakalimutan Frontline <laughs> Pilipinas? Paano ko nakalimutan yung magagalit sa akin si Julius Babao niyan sa Frontline Pilipinas, and sobrang ang dami naming news items na tungkol sa inyo. Oo, si KaladKaren ang nagde-deliver ng mga news items tungkol sa inyo.
Oo. Oo.
Alright, so right now, mayroon nga tayong live Twitter party. Hello sa inyong lahat. Thank you for being with us today. And again, don't forget to use our two hashtags for today. Yes, to Mang Inasal Pork Barbecue and hashtag Maton Loves Mang Inasal. At syempre, meron din tayong mga special treats para sa ating live guests ngayon. Nandito ngayon sa Novotel sa Araneta. And we're happy to give away exclusive and exciting prizes from Mang Inasal. Meron tayong games dito. Alright, meron tayong, okay ba tayo? Pwede tayo mag-games? Sasali naman tayo? Alright, we'll have a couple of exciting games with our newest endorsers again, Maton. Okay? Tara, tayo tayo.
<laughs>
Ready na ba? Competitive ba kayo?
ready ka na ba matalo?
Competitive? Ah, hindi magpapatalo.
Nagbago na ako.
Alright! Eto, ready tayo dito. Our first game! Madali lang to. Tsaka masaya kasi makakatikim na ng pork barbecue ang mga contestants natin.
Yun.
Okay? So we're gonna play.